Karon day adlaw no, makita ninyo kung unsa may mangmukbang og manok ug unsa si Dave Mulayat aguroy saroy si Janji nga perting gwapuha. So karon day adlaw, mga papart, no. Kubkob atong tirada. Transition dayon. To aras dam side. Si Gian day makita na tong nagsigsugba diha. Yamart na nga. Og si Dave diha kay nagtarong diha sa loto og kubkubo na namo unya. Ya amangga pod ginahinay na pog hiwang ilad. Ah, ya, pangaji sa pero di na mo ipaminaw niyo kay ana man na. O ganahan di mo sa full video, no. I-search ra sa YouTube ang Cabasakan Viners. Tanawa ra to didto. Oh, first bite din ni Dave diha. To, to ara. Rice na pod. Pag takam na takam, Dave. Gian na pod. Tag tuslo ka na eh. Sunod, Gerald Dasad. Ta. Grabe kubkuban yung mga tawhana eh. Sunod GB. G. Puro man yung mga G sila eh. G na pod. G Hamilton alias Tonton makabugtog pante. Para. Jan J. Dah. Grabe yung kukuba. Ay ako na sad. Siyempre paiwit ba ng bida. Grabe. Kana kubkub yung mga aliwanga mo. Sinal na po ka ng kubkuba. Pero di tapawa eh, siyempre. Sabay answer. Kubkub sa daga to. Ah, perting awahi ano to, wag tang nalutog kalit. Kaya sabay. Pagkahuman din na kaon, siyempre pakitaan tag freestyle ni John Jay. Wo! Grabe. Sundan dayo sa mga papart. Alig-alig ay.
Eh, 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 eh.
So kay hapon naman aw sabay answer pa uli na. Ang mga liwango pachuchoy na lang kay sama ning grabe na mga hapon na basin maabtan tag gabi ani ba layo-layo para baglakawon. Diyos mio.
Kuya Doc, oras na para gumawang reseta panuldok. Sa mga haters ko na puro mema itutok.